Kung pipilitin mong maging normal kagaya nila, paano mo malalaman na ikaw ay talagang kakaiba? Ikakahiya mo ba ang iyong pagkatao at tuluyang magpapalupig sa kapintasang hindi mo naman ginusto? O taas noo mong haharapin ang hamon ng buhay at isisigaw sa lahat na ikaw ay talagang kakaiba dahil sila ay pare-pareho? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong isinilang na katangi-tangi, naging tampulan ng tukso, kinatakutan, at pinagtawanan sa katotohanang siya ay naiiba sa lahat. Ngunit sa halip na magpatalo sa emosyon, alam niya kung paano gagawing kalakasan ang kahinaang ipinupukol sa kanya, kung saan hindi lang basta tinanggap ang kanyang mga katangian, kundi taas noo pang ipinagsisigawan sa lahat na siya ay kakaiba. Kung pinagtatawanan niyo ako, patatawanin ko naman kayo. Ang kwento ni Cipriano Cermeño II o ang komedyanteng si Redford White. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Cipriano Cermeño II sa totoong buhay ay mas nakilala rin ng kanyang mga kaibigan sa pangalang Doy. Siya ay tubo sa lalawigan ng Cebu sa rehiyon ng Visayas at isinilang noong ika-5 ng Disyembre taong 1955. Mahirap ang naging kabataan ni Doy dahil kalimitan ay nagiging tampulan siya ng tukso. Nagiging laman siya ng mga usapan at minsan ay kinatatakutan ng mga batang unang beses pa lang siya nakikita. Si Doy ay isinilang na kakaiba. Nagtataglay siya ng sakit na albinism. Ito yung kondisyon kung saan nagkakaroon ng kakulangan sa protina na pangkulay ng katawan. Na kalimitan ay naapektuhan ang balat, mata at buhok. O ito yung tinatawag nilang anak araw. Mas marami silang kahinaan kaysa sa mga normal na tao. Ang mga bagay na ito ang pilit na pinaglabanan ni Doy para lang makapamuhay ng normal. Hindi siya nagpatalo sa kanyang kahinaan at sa halip, tinanggap niya ito ng buong puso at unti-unting hinubog ang sarili patungo sa kalakasan. Minsan na rin sinabi ni Doy na ang pagiging komedyante ay hindi natututunan. Inborn yan na kailangan mo lang i-develop. Ganito niya hinarap ang katotohanan. Kung pinagtatawanan niyo ako, papatawanin ko naman kayo. Nagsimula siyang lumabas sa mga pagtatanghal sa kanilang paaralan sa Cebu gamit ang kanyang mga katangian. Unti-unti siyang